Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni M-Site sa labang Sak vs Saki at JBlaque dumalaw kay Range. So tara! Kakalabas nga lang ng labang Saki vs Sak Maestro. A-game na Sak nga napanood natin. Madami ang nabilib dahil bihira na nating makita ang ganong Sak Maestro. Pero di din natin matatawaran ang performance ni Saki. Kung nagpabaya lang kahit konti dito si Sak, siguradong kaya siyang masilat ng ganong Saki. At ito nga nakita ni M-Site. Madami nga daw natulugan ng mga gandang linya si Saki. Isa nga si M-Site sa judge ng gabi na yun.
Saki versus Sak. Lakas. Malakas, malakas yung battle. And yun nga, napaganda rin na talagang preparado si Sak. Although hindi siya ganun ka, yung aggressive siya nung round 1, then yung mga 2, judge ako dun eh, kaya natatandaan ko pa. Pero para sa akin, siguro mas dami rin magagandang linya ni Saki. Kaso tinulugan ng crowd. Ang ganda ng performance din ni Saki nun. Siguro may epekto rin yung dahil alam mo yun, sobrang tagal hindi nakita ng tao yung ganun ka preparadong Sak Maestro. Kaya siguro may epekto yon, mga naka-apekto yon dahil yung talagang hype ng tao. Na parang nakita nila na in the zone talaga si Sak noon nung gabing yun. Kaysa dun sa, alam mo yung parang mga ganun, yung mga Sak na nakaganon. Siguro parang ganun. Pero para sa akin, ang daming magagandang linya din ni Saki na mga na hindi nabigyan ng appreciation. Pero overall, congratulations kay Sak. Deserve niya pa rin yung deserve niya yung panalo syempre. Hindi naman natin dapat i-discredit na maganda din talaga yung ginawa ni Sak. Ayun nga, natulugan. Pero yung stage presence ni Saki nun talagang pang A-game din talaga eh.
Sa kabilang balita naman, nagtrending nga kamakailan ang labang Dodong Saipa vs Platito na mula sa Lyricos Rap Battle League, MC vs MC. Nagsisimula pa lang ang liga na ito, kaya sana isuportahan natin sila.
Anong naisip mo at tinanggap mo pa ang battle na to? Di mo ba napanood laban namin nung Marichu? Motus na nga sinyales na umiwas ka sa akin, pero tinanggap pa rin ng taong to. Ngayon, matitikman mo rin yung pagiging gago ko.
Salamat nga pala sa nag-imbitang si Tolits. Pinahamak kanyang itinapat dito sa Otits. Kapag tayo na sa kwarto, mahal kong toplatits. Pirmi lang tayong nakaubad. Parang Morobits.
Tito, kumusta? Ang tagal na rin nung huli mo akong hinalay. Huwag kang mag-alala, di ako nagsumbong kay nanay. Nasatisfy na ako nung nakita ko yung titi mo nangalay. Nasatisfy nga ako nung nakita ko yung titi mo nangalay. Kaya sana dito, ulitin natin yun sa bahay. Yan yung sinabi ng pamangkin mo! Di biro yan, promise! Nang aangkin ng labis, titong may rabis, pag di pinapayagan ni tita sa pamangkin nagpa-practice!
Sa kabilang balita pa, sinabi pa nga ni Mzhayt na yung ganong performance ni Sak ay kayang gawin yun ng iba. Basta meron lang sapat na oras.
Pero ako naniniwala ako, halos lahat kayang makapagsulat ng or makapag-perform ng ganun eh. Yun nga lang talaga, magkakatalo yan sa siguro sa oras, sa panahon, tsaka sa maraming maraming factor. Magkakunwari, merong isang MC na sabihin natin baguhan pa, tapos may isang yon, kunwari Sak. Tingin ko kaya rin ng isang baguhan gumawa ng ganun kung meron siyang unang-una experience. Yun nga, oras, experience, tsaka sige, sabihin natin MC na lang din na kasing tagal na ni Sak na bumabattle. Tingin ko kayang gumawa nun given ng enough time. Bakit enough time? Siyempre, isa pa yun sa kalaban natin eh. Isa sa kalaban natin yan pag battle rapper ka, yung prep time. Siyempre may deadline, may araw, may date yung battle eh. <clears throat> For example, merong isang sobrang solid na ganto, na ganyang performance. Itong MC na to, kahit hindi siya kasing galing ni Sak, tingin ko kaya niyang gumawa ng ganong level ng performance kung bibigyan mo siya ng mga sabihin natin 3 months, mga ganon, na focus siya, kaya niya yun. Kaso ang pinagkaiba, si Sak kaya niyang gawin yun ng 2 weeks lang. Diba parang ganon yung Ewan ko kung nagigets ba yung ibig ko sabihin. Pagka kaya mo rin to, kaso ako kaya ko tong gawin dun sa limit ng prep time natin na 2 weeks. Ay na 1 month. 2 weeks kaya ko na sumulat ng ganyan. Kumbaga, bigyan mo ng mas maraming time para mag-practice. Kunyari sa basketball player, may magaling. May magaling. Tapos parang hindi siya masyado nagpa-practice. Kumbaga kaya siyang sabayan ng isang player na parang ilang buwan, araw-araw nagpa-practice. Pagkatapos ng ilang buwan pagtapatin mo sila. Parang ganon. <clears throat> Kaso itong isa, ganyan na siya kagaling kahit hindi siya masyado mag-practice. Kumbaga itong isa, para mahabol yung galing na yon, kailangan niya ng mahabang focus bago niya mahabol yun. Parang
At sa huling balita, binisita nga ni JBlaque si Range at nagdala pa ito ng paborito niyang sisig.
Broski.
Broski.
Yeah. Kisay bisitahan na to ron, Broski.
Si Mayor Range.
Mayor Range. <laughs> Ah, bisitahan na to si Mayor Range.
Mayor Range.
Yeah. Dala na ko yung paboritong sisig, guys.
Balikan natin ang bahagya ang round 1 ni Sak kung saan nagwala ang mga tao at mga MCs.
Mixed martial artist daw yung schemes at kunwari merong Steve Mazagati pati Big John McCarthy. If he dies, he dies. Ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at aapakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Wow! Yeah!
At makikitang handang-handa dito si Sak dahil may trivia pa ito na nagpapailing din kay Saki kahit siya ay nagagalingan sa mga linya ni Sak.
Usapang sibik at kultura. Di ba Kristyanismo galing sa Espanya? Pero may Muslim city doon sa Spain. Ang pangalan ay Granada. I-google nyo yung Granada. Doon nyo makikita yung Alhambra. Pasabog lang kasi yung kinikilala kay Idol si Osama. Double standards, doble kara. Alam mo ba saan galing yung Kaaba? Parang ang buaya pag may kutsara pero di nagpa-fasting pag may puwasa. Oh, memorize kanya mga bara pero wala na sa ala-ala mga words ni Ala. Dami mong babaeng binababoy pero sa mga Muslim gusto daghan og asawa.